Hi guys! Magandang buhay! Especially sa mga kapango. So for today's video, maglalaba tayo ng mga basahan. Charot! So for today's video ay papaliguan natin si Lucky Boy. Dahil syempre, hindi po pwede na amoy tuyo siya nitong darating na Pasko. Baka mamaya ay may dumating na bisita at maamoy si Lucky Boy na amoy tulok. Charot lang po! Betcor nga pala ulit yung ginamit kong sabon sa pagpapaligo kay Lucky Boy dahil napansin ko mula nung ginamit namin yung Betcor, nawala na yung kuto nila at madalang na lang sila magkakalkal. Dahil nga siguro guminhawa na rin yung pakiramdam ni Lucky Boy dahil wala nang makate at nawala na rin yung mga rashes niya. I-try nyo na rin guys kasi sobrang effective talaga niya. Hindi ka talaga magsisisi na binili mo to. Tsaka in fairness, kahit na hindi ako gumamit ng conditioner kila Lucky Boy, sobrang smooth pa rin nung balahibo nila. Kitang-kita naman diba sa video? Hindi ito sponsor guys. Sobra lang talaga ako natutuwa sa Betcor dahil sobrang effective niya talaga. Syempre, gusto ko rin i-share yung information na to para makatulong sa ibang poor parent. Dahil dito talaga giginhawa ang poor baby nyo. Noong hindi pa namin ginagamit yung Betcor, meron pa ako nakukuha kay Lucky Boy na kuto. Pero noong ginamit na namin, almost one week na, talagang wala na talaga guys na makikitang kuto at saka hindi na siya nagkakakalkal dahil sa kate. Kaya super effective talaga nito, must try. So guys, meron nga rin pala silang pang-spray para din sa kuto. At ito, nakakatulong din yan pantanggal ng body odor nila. Si Lucky lang talaga yung pinaliguan ko dyan, pero inisprayan ko na rin si Mami Sam para mabango pa rin kahit na hindi naligo. So tapos na nga tayo magpaligo kay Lucky Boy, kaya naman ngayon ay magagayak na tayo ng dessert para sa Noche Buena mamaya. Magagawa nga pala ako guys ng fruit salad. So ang unang kailangang ingredients ay itong fruit cocktail. So guys, i-strain lang natin yung fruit cocktail dahil dapat wala talaga siyang juice. Dahil kapag nasama yung juice sa ating salad ay sobrang asim niya talaga. Kaya kailangan ay wala talaga siyang juice na matitira. So habang dinidrain ko yung fruit cocktail, igagaya ko na tong ibang ingredients like yung keso. So guys, dito sa keso, bali yung kalahati lang yung gagamitin ko dyan at hiniwa ko lang ng ganyang kaliliit. Masarap din talaga yung naglalagay ng keso sa fruit salad. So guys, ito nga pala yung gagamitin kong all-purpose cream at itong cowbell para sa condensed milk. Masarap din talaga yung cowbell at affordable pa. So dahil ready na nga ang ating mga ingredients, ito transfer ko na to sa isang container. So ang una kong nilagay ay itong fruit cocktail at ang sunod ay itong cowbell or yung condensed. So guys, kalahati nga lang pala yung nilagay ko dyan kasi ayoko nung masyadong matamis. Dahil kapag sobrang tamis ay para ka nang kumakain ng candy. Masarap talaga kapag saktong timpla lang. Imemekos-mekos lang natin yan hanggang maghalo na nga yung condensed milk at yung all-purpose cream. Kapag okay na siya, ilalagay na natin itong keso. Nag-isip talaga ako dyan guys kung i-spread ko lang ba yung keso o hahaluin ko.
Pero ang ending, hinalo ko na rin para mas masarap o para mas pantay yung lasa ng keso. At imemekos-mekos ulit natin yan at tatakpan na natin para ilagay na sa freezer. Para tumigas at makain na natin mamayang Noche Buena. Masarap din talaga yung may dessert para pantanggal umay. So, ayun lang po guys for today's video. Sana po ay merry lahat ang ating Christmas. Thank you for watching. Bye!